Kung patuloy kang magdadala ng mga bato mula sa iyong nakaraan, makakapagtayo ka lang ng kaparehong bahay. May mga sugat na hindi makikita sa katawan na mas malalim at mas masakit pa kaysa sa anumang dumudugo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap maglingkod sa kanyang bayan. Hukbong sandatahan ang ginawang paraan para makamit ang kapayapaan, pinagkatiwalaan ng mga tauhan, ngunit ang katumbas ng pagiging pinuno ay ang pagdadala din ng mga pasanin ng kahapon. Madadagdagan ng sa ngayon at lalo pang bibigat sa mga pasanin para bukas. Kaya't ang manirahan sa bangungot ng nakaraan ay hinding-hindi na makakaalis pa kailanman, maliban na lang kung makakayanan mong piliin na palayain ito mula sa iyong sarili. Ang kwento ng mga katapangan, kagitingan at paghihirap ng kalooban ni Major Roberto.